Umabot na sa lima ang mga natagpuang bangkay sa Talisay City, Negros Occidental matapos na dalawang naagnas na bangkay ang natagpuan kagabi sa damuhang bahagi ng First Farmers Holding Corporation na isang sugar central. Ang mga bangkay ay natagpuan ng apat na kabataang pumasok sa compound upang magpalipad sana ng saranggola. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, hepe ng Talisay City Police Station, pahirapan ang pagtukoy sa identity ng mga biktima dahil sila ay nasa advanced stage of decomposition na at inuuod na ang balat. Tinitignan na din nila ang records ng mga missing individuals, ngunit wala pang development. Nakipag-ugnayan na din sila sa bawat barangay at mga katabing lungsod at bayan kung may mga nawawalang individual. Patuloy din ang kanilang interview sa mga residente sa lugar habang tiniyak naman ni Baybayan na tututukan nila ang investigasyon sa kaso. Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng post-mortem examination upang malaman kung may iba pang palatandaan na maaaring makapagturo sa identity ng mga biktima. May na-recover din na isang bala na hindi pa nagagamit malapit sa isang bangkay. Matatandaan na noong Agosto onse, tatlong bangkay din ang magkakasunod na natagpuan sa Talisay City. Dalawa rito ay nakita sa taniman ng tubo sa Barangay Concepcion na nakilalang sina Mars Relias, residente ng Bacolod City, at alias Koykoy na residente ng bayan ng San Enrique, Negros Occidental. Sa parehas na araw, nakita din ang isa pang naagnas na bangkay sa Barangay Matabang na hanggang sa ngayon ay hindi pa din nakikilala.
Investigation revealed that the two cadavers are in an advanced stage uh, decomposition. Nahihirapan po tayong uh, i-identify sila, and then we seek and check all the records pertaining to the missing persons na hinahanap po ng relatives, ng family members. As of this moment, negative pa po, and even po sa barangay sa Talisay and nearby cities and towns is negative pa.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy Famen. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!